Matutunan na ang hirap ng mga estudyante ng paaralan sa Midsalip, Zamboanga del Sur sa pagpasok sa kanilang eskwela. Kung dati buwis buhay ang pagtawid nila sa ilog para lang makapag-aral, ngayon malapit na nilang matawid ang ginhawa sa kanilang pagpasok sa tulong ng itatayong hanging bridge ng DSWD sa lugar. Si Noel Talacay sa detalye.
Ito ang Pisumpongan Integrated School. Matatagpuan ito sa liblib na lugar ng Midsalip, Zamboanga del Sur, Mindanao. Halos lahat ng mag-aaral dito tumatawid ng ilog makapag-aral lang.
Mga samad-samad pa miinig ka ng maligyas mi. Gikan sa Pisumpongan padulong muli sa Pili Pulo.
Nag-viral pa ang isang video. Makikita sa video na ito na sumasakay ang mga bata sa isang backhoe makatawid lang sa ilog at makarating sa Pisumpongan Integrated School.
Now, I took that video because not to go viral, not to go for attention, but I want to show if the press, if the Filipino people could see that video, I hope there's someone would act.
Ito ang ilog dito sa Barangay Pisumpongan, Midsalip, Zamboanga del Sur, Mindanao. Ayon sa mga residente dito, tumataas ang tubig tuwing ulan, kaya naman pahirapan yung mga bata makapasok sa kanilang paaralan dahil kailangan tawirin ang ilog nito makapag-aral lang. Binisita ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang lugar. Ipapatupad dito ang KALAHI-CIDSS program ng DSWD kung saan itatayo dito ang isang hanging bridge na nagkakahalaga ng mahigit 1.3 million pesos at projected ito matapos bago mag-Abril sa susunod na taon.
Yung Kalahi kasi, ang kakaiba dito, yung komunidad ang pumipili ng proyekto, sila yung tutulungan natin sila mag-design, sila na rin mag-i-implement at sila magpo-procure.
Ito anya ang tugon ng pamahalaan matapos mapanood ang viral video. Ang ilog sa Barangay Pisumpongan, ayon sa mga residente, tumataas ang ilog at hanggang dibdib ng bata kung mayroong malakas na buhos ng ulan. Tatlong ilog ang dinaanan ng convoy ng DSWD at media, marating lang ang nasabing paaralan.
Ang instruction sa akin ng Pangulo, hanapin yung lahat ng mga rivers na may school para yung mga bata mailigtas natin mula sa panganib.
Nang dahil sa KALAHI-CIDSS, isa pang tulay ang naitayo sa Dipuli River ng Barangay Lower Timonan Municipality ng Dumingag, kung saan mapapakinabangan ito ng mga residente ng kalapit na barangay tulad ng Pugwan at Marilag. 20 years na ang KALAHI-CIDSS na isang community-driven project ng DSWD. Ibig sabihin, galing sa komunidad ang mga proyekto. Mula 2003 hanggang 2024, nasa mahigit 1,600 na tulay ang naipatayo ng nasabing programa. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.